Ngayong araw nga, mini-vlog muna tayo for today's video. Medyo mahaba na kasi yung buhok ko kaya kailangan ko na magpagupit. Pero bago nga ako nagpagupit ay dumaan muna ako dito sa gulayan. Titingin-tingin nga ako dito kung ano yung mga pwede kong lutuin. Dahil araw-araw nga ako nagluluto at pang-ulam ko na rin. Medyo nahihirapan nga kasi ako mag-isip kung ano yung lulutuin ko. Sa dami kasi ng pwedeng lutuin dito, wala akong maisip kahit ni isa. Dahil pupunta nga pala ako ng barbershop para magpagupit. Parang tinatamad nga ako magluto ngayon kasi baka maubos yung oras ko dun sa pagupitan. Tinignan ko nga ito isa-isa para bukas alam ko na kung anong lulutuin ko. Parang ang sarap nga magtinola kasi may papaya. Pero parang masarap din mag-upo na may sardinas. Pero bahala na nga bukas kung ano yung lulutuin ko. Dahil hindi naman aalis itong mga gulay. Fast forward nga, yan dito na ako sa barbershop. Buti na lang ay walang masyadong tao. Kasi kung maraming pila, baka abutin ako ng 5 oras dito. Minsan kasi yung manggugupit dito ay mahaba pa yung pakikipagdaldalan kaysa sa ginugupitan. Buti nga si kuya ay alam niya yung gusto kong gupit. Kaya naman sabi ko sa kanya ay ganda niya ang gupit para gwapo. Charot! Kasi kapag pangit ang gupit niya ay hindi ko siya babayaran ng maayos. Siyempre, customer is always right. Sabi ko nga kay kuya ay itrim niya lang ng konti yung ibabaw. Dahil sa sobrang sipag nga ni kuya maggupit ay parang gusto niya na kalbuhin ako. Tapos sabi niya nga sa akin kung okay lang ba yung haba nito. Sabi ko nga sa kanya ay tinanong mo pa ako, inaputol mo na. Pagkatapos nga ng lahat ay naging maganda naman yung operasyon, este yung paggupit niya. Gustuhan ko nga yung gupit niya kasi nagmukha akong bata. Fast forward nga ulit ay dumaan kami dito sa kainan. Dahil nagutom nga yung kasama ko ay kumain daw muna kami ng paratha at magcha-chai na rin. Ito nga pala yung labas at loob ng kakainan namin. Nahiya nga kuhaan ng video yung kasama ko kasi hindi daw siya preparado. Kapag ready na daw ang lahat, saka ko na lang daw siya kukuhaan ng video. After 5,000 years later nga ay dumating na yung aming order na paratha. Siguro dahil matigas kaya pinakuluan ito ng husto. Ay hindi pala baka to. Charot lang. Ito na nga at naserve na kaya kakain muna kami. Ito nga pala yung madalas namin kainin pagka-uwi namin ng accommodation. Dumidiretso nga kami dito para kumain ng paratha at mag-chai na rin. Dahil bukod sa mura ay masarap pa at mainit-init pa. Sarap nga kainin yung paratha kapag sobrang init. Sabayan pa ng mainit na chai. Kaya kung malapit ka banda dito sa accommodation namin ay try mo na rin dito. Dahil marami din dito kainan na pwede mong pagpwesto. Meron din dito biryani at ang paborito mong kabsa. Kaya naman ano pa inaantay mo? Arat na. Pero syempre kapag pupunta ka rito ay magdala ka ng pera at ilibre mo na rin ako. Dahil kumain na nga rin kami dito ay hindi na ako kakain mamaya pag uwi. Medyo nabusog na rin kasi ako dito sa kinain ko. Kaya tamang tama to, tipid-tipid muna. Medyo dumami na nga rin yung mga tao dito kasi kanina pagpasok namin ay konti pa lang.
Pagkatapos nga namin kumain dito ay umuwi na rin kami. At eto na nga ay naglalakad na ako pauwi. Kailangan ko kasi magbanlaw ng ulo ko kasi medyo nangangati na. Fast forward nga ulit ay andito na ako sa banyo. Bitbit ko na nga rin pala yung towel at yung sabon para mabanlawan ko ng mabuti yung ulo ko. Bawal nga pala maligo kasi puyat, kaya yung ulo ko lang yung babanlawan ko. Naging fresh nga yung pakiramdam ko kasi nagupitan na naman ako. After 2 or 3 months, saka na naman ako magpapagupit neto. At so ayun nga, kung hindi ka pa naka-follow sa page ko ay i-follow mo na ako. Like, share, comment mo na rin kung nagustuhan mo ang video. Hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Hanggang sa muling pagkikita. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!